Kulam din na may ano to, na may laman lupa. Ito, ayan natin. Hmm. Kaliwa naman to. Ano? Kaliwa. Sige. Tingnan natin kung may sakit doktor ka rin po. Ano? Tay. Yung mga bukol na yan, ihiling din natin sa Panginoon na um, unti-unti mawala uh, sa pamamagitan ng banal na tubig or healing water, no? Sakit doktor, ulitin ko, pikit. Sumasakit, uh, konti lang.
Konti lang po.
Walang yung aray, ganun, wala.
Ano?
Ibig sabihin, normal. Mamaya, balikan ko po yung sakit doktor mo, no?
Ano po?
Okay. O, isa pa. Wala.
Wala po.
Bad spirit.
Masakit na po.
Masakit na.
Opo.
Okay. Kulam.
Masakit din po.
Masakit. Lalo sumasakit.
Mas masakit po yung bad spirit.
Hmm. Umpisa na po tayo, ha? Para po mawala din po yan. Sa katawan, na ano nararamdaman niyo? Ano masakit? Sa katawan.
Yung mga po. Yung mga dito po.
Yan, masakit yan.
So, pagkawag ko dito sa masakit na po.
Oh. Ngayon, meron din ngayon.
Meron ng konti dito.
O, sige. Alisin natin yan. Simulan na po tayo, ha?
Ano po?
Hmm. Ansadoy sadas kamara Elohe Sabaot Alleluia Aba. Kung sino ka man na gumagambala sa taong ito, mag-usap tayo sa espiritu ng Diyos. Sumailalim ka sa kapangyarihan ng Diyos. Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Pactum pigabit picatum. Puh! Mm. Tiis lang po, tiis lang. Tiis lang. Sige po. In Jesus' name. Uh, sa mga oras na to, uh, isaisip mo lang at isa puso ang pagtawag sa Kanya. Manalangin ka ng taimtim. Sige lang po. Puh! Sige lang, sige lang. Sige po. Babae din to.
Hmm.
Kakilala nyo.
Hmm.
Okay. O, hindi ka makakayang makipag-usap sa akin. Mula ulo, pababa. Tanggalin mo. Puh! Sige, tanggalin mo, tanggalin mo. Mula ulo, ulo, umuna, ulo, pababa, pag ganun. Tapos yung ditong sakit niya, alisin mo yan. Sige. Hmm. Sige, sige, sige.
May pagbabago?
Opo, opo.
Uh,
Parang nawawala yung ano.
amen. Uh, sige, tatanungin ulit po kita mamaya-maya para direct. Kasi tulad ng sinabi ko, ang layo nyo.
Opo.
Gusto ko, hindi na kayo babalik dito. Puh! Sige. Sige, alisin mo lahat. Huling-huli yung mga ano ito, bukol sa kamay, tsaka to. Grabe yung pag-ano mo. Hindi ka makatao. Wala kang awa sa tao.
Inggit ka daw. Mm, inggit.
Puh! Sige. Puh! Sige. Hmm, sige. Alisin mo lahat, alisin mo lahat. Alisin mo lahat. Sige. Sige. Yung dito niya, ito, ito, alisin mo. Todo, todo, todo. Hindi ako natatakot sa'yo. Nandito ka na, ayaw mo lang pumasok. Sige. Hindi ako natatakot sa'yo. Pahirapan pa kita. Puh! Pahihirapan pa kita. Sige. Sige. Hindi ako natatakot sa inyo.
Ano mo ka na
Sige, alisin mo.
Yan Yantik siguro. Hmm.
Alisin mo.
Yantik siguro.
Puh!
Ari, baka yun mga ay.
Sige, alisin mo.
Tanong. Ano? Kaya natay papang binura rayu bin.
Sige, alisin mo.
Nura rayu.
Sige pa, kunti na lang. Kunti na lang. Sige pa, yan, ganyan mo. Lahat. Lahat.
Apa may buko-buko nga.
Sino ba yung ginamot natin sa ano, na ang laki, tas kumupa na?
Si ate ano?
Si ate, ah,
Sa Binangonan.
Binangonan Rizal.
ang laki, pero ngayon, no, ganyan na lang, oh.
Hmm, ano na. Dit na.
Oo. Sige pa, sige pa.
Halata yun eh. Halata yun dito. Dito po.
Sige pa.
Hmm.
Bukol po siya. Nawala po paunti-unti.
Iyo iman na Mm.
Binunga Rizal. Ayun yung ang pinuntahan niyo noon.
Binangonan Rizal.
Nung isang ano na po, ilang araw na ba ngayon?
Opo, bago tayo na
Opo. Nasabi ko, dito ko sa ano.
Oo, sa Binunga Rizal.
Sige, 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 sige. Yan. Sige pa, may nakikita pa ako. Huwag mo kong ano yun, laruin. Sige, sige. Sige pa.
O yung balikat, may nakikita pa ako. Sige, todo. Gusto ko mawala yan. Tsaka yung pamamanhid nito. Sige pa. Sige pa. Sige, sige pa, sige pa. May nakikita pa ako. Okay na yung tubig. Sige pa. Maganda nga makausap eh. Kaya lang, ayaw.
Hmm.
Baka kila ate makausap. Kaya lang. Gusto ko makausap eh.
Mm.
Hindi sana para malaman mo siya.
Hmm.
Sige pa, sige pa, sige pa.
Para malaman sa ano.
Hmm. Gusto ko, babalikan. Gusto ko, babalikan.
Pag lalaki po kasi bihira pasukan.
Hmm.
Kadalasan babae.
Hmm.
Huwag lang sana makausap natin para malaman natin kung bakit niya ginagambala kayo.
Opo.
Sige pa. Puh! Sige pa, konti na lang, konti na lang. Konti na lang, konti na lang, konti na lang. Kunti na lang. Sige. Puh! Sige, sige, sige. Balik at ulit, balik at ulit. Kailangan mawala yan. Sige. Ano ba yung pagbabago?
Oo. Mawa, mawala yung ano, sakit niya.
Nawawala na. Ayun, amen.
Mawala po.
Basta po lahat gagawin ni Apo Chalyn para po makilala din ako sa lugar niyo.
Ang sakit.
Oo.
Sige ba? Anak ng ano naman. Puh! Sige pa, sige pa, sige pa. Kunti na lang, kunti na lang. In Jesus' name, in Jesus' name. In Jesus' name. Oh, yung kamay naman. Yung kamay. Last na yan. Sige na. Yan. Sige. Kailangan gumaling to.
Nagluluto mo? Nagluluto.
Magandang dalawa ko na
Kada nga oras na.
Sige.
Oo.
Sige. Kailangan gagaling yan.
Alas onse kong gabi.
Ayan, no, niya ng
Kaya.
Sige, kailangan gagaling yan.
masal na lang talaga.
Ano, ano, ano,
Mm.
Sige.
O pumayos. Panginoon kong Jesus, humingi muli ako ng basbas sa iyo upang patayin ang gumambala sa lalaking ito. San Ipratris, Akmet, Atal. Puh! Puh! Huwag po muna mumulat, ha? Tubig. Huwag muna po mumulat. Sige po, inom po. Inom na, huwag muna mumulat. Okay. Hmm, tingin po. Sige, tayo po, tayo po. Hmm. Oh, pantay na.
Okay.
Oh, guhit. Guhit, guhit, guhit. Oh.
Oh,
Pantay na.
mm.
Iya, iya, buko. Iya, buko ima.
Amen.
Mm.
Mana pagaran nungin.
Oh, ah, uh, tayo po, lindag.
Yung yung district.
Oo, hindi na po pala nungin.
Okay. Ganun-ganun mo na yan.
Okay.
Ano po?
Okay.
Nawala. Amen. Palakpakan po ulit natin, Panginoon. Amen. Eh, uh, ipitan kita ngayon. Uh, upo muna po kayo doon.